So ayun guys, nakaisang buwan na nga pala yung pwesto ng computer shop ko kaya kailangan ko na magbayad ng renta. Yung pera nga pala na to ay four thousand pesos. three thousand five hundred yung papel, five hundred naman yung barya. Bago nga rin pala ako umalis, nagluto na rin ako ng ulam ko. Sa comshop na rin kasi ako nakain ng tanghalian, kaya feeling ko parang napasok na rin ako sa trabaho. Yun nga lang, ako yung may-ari. Konting kanin nga rin pala yung babaunin ko kasi nagda-diet na rin ako. Lalo na ngayon na panay puyat ako. Hindi na nga rin ako nakapag-walking-walking at exercise kasi palagi na lang yung gising ko hapon. Malapit lang naman yung comshop sa bahay kaya naglalakad na lang ako papunta. Ayan guys, pinunturahan na nga rin pala itong inuupahan namin kaya sobrang ganda. Marami pa nga rin pala nagtatanong kung nasan daw yung computer shop ko. Malapit nga lang pala to sa may barangay hall ng Gulod. Ayan guys, dahil hapon nga lang pala ay konti lang yung naglalaro. Sobrang init nga rin pala dito sa computer shop namin kahit mahangin. Siguro gawa na rin yun ng singaw ng kalsada. Tapos guys, napansin ko na nga rin pala tong L E D lights namin. Palagi na lang natatanggal yung dikit niya kaya tatanggalin ko na lang ngayon. Hindi na rin kasi ito maganda tignan kapag kulang-kulang yung ilaw niya. Medyo mahal ko nga rin pala ito nabili dahil four hundred pesos nga pala to. Maganda sana to sa mga computer shop kaso hindi ko inaasahan mabilis lang to matanggal. twenty meters nga rin pala to kaya ang dami ko natapon. Sayang lang talaga yung bili ko dito dahil hindi pa umabot ng one month. Ayan guys, tuwing hapon nga pala ay konti na lang yung naglalaro sa amin. Sa umaga nga pala ay marami din naglalaro. Sa sobrang init nga pala guys, yung isang bata nga pala dito ay naghubad na. Kakain na nga rin pala ako ng tanghalian dahil wala naman din tao. Bago nga rin pala ako kumain, naghanda na nga rin pala ako ng tubig. Tuwing kakain kasi ako, hindi talaga pwede na wala akong tubig. Kaya bago kumain at pagkatapos kumain, kailangan ko uminom. Kasi nga guys, palagi ako nabubulunan kapag wala akong tubig. Ilang beses na rin ako muntikan kaya sabi ko hindi na yun mauulit. Tapos guys, nagtaka nga pala ako bakit yung tatlong bata hindi pa nagta-time. Yung pala guys ay forty pesos yung nilalaro nila. Yung isang bata nga dito sixty pesos na. Kung nga pala kumain, naghugas na rin pala ako dito sa may lababo. Dito nga pala sa comshop ko guys ay may malinis na banyo. Pwede nga rin pala ito magamit ng mga customer. Mababait naman yung mga customer ko dito dahil hindi naman sila nagkakalat. Dito nga pala sa banyo namin merong bidet at sabon. Kaya makapagbawas sila anytime. Meron na rin shower dito kung gusto nila maligo. Malakas at dire-diretso na nga rin pala yung tubig dito. At, at ang pinakamahalaga doon, meron na nga rin pala itong flash. Kaya guys, punta na kayo dito para magbanyo. Charot. Naghahanap na nga rin pala ako dito na pantanggal umay. Napili ko nga pala tong Master Coco. Matamis nga pala to kaya saktong-sakto pang himagas. Nag-sound trip na nga rin pala ako dahil wala na ako naririnig na ingay. Kasi guys, yung naglalaro nga pala dito ay iisa na lang. Tapos guys, nagulat nga rin pala ako sa pinapanood niya. Nakita ko kasi si Boy Machunurin yung pinapanood. Kaya bilang pagpapasalamat sa pagsuporta sa amin, bibigyan ko nga pala siya ng half hour. Saka na ako magbibigay ng cellphone kapag mayaman na talaga ako. Sa ngayon kasi guys ay hindi pa ako maasenso. Kaya sa mga maliliit na bagay muna ako babawi. Pagkatapos nga pala niya panoodin si Boy Machunurin, si Kuya Dugs naman yung pinapanood niya. Kuya Dugs, baka naman bigyan mo naman siya ng two hours. At ayun guys, after one hour nga pala ay wala na naglaro dito. Mag-aalas sais na nga pala to ng hapon. Natatakot nga ako kasi wala akong kasama. Pero maya-maya nga pala ay sunod-sunod na rin yung pagdating ng customer. Lumiwanag na nga Pala dito sa computer shop. Halos mapuno na rin yung P C dahil sobrang dami talagang dumating. Yung nilalaro nga pala nila dito ay Left four Dead. Shooter games nga pala to pero yung kalaban nila ay zombie. Nung bata nga guys ay takot na takot ako dito pero ngayon tinatawanan lang nila. Tapos yung ginagawa ko nga pala dito ay tinutulungan ko para makapaglaro silang dalawa. Mas masaya kasi ito laruin kapag kasama mo yung kaibigan mo. Dumating na nga rin pala si mama dito na may dalang yelo. Gabi na kasi kaya baka mamaya maraming maglaro. Kaya for sure maraming bibili ng tubig at soft drinks. May dala na nga rin si mama dito na mga pagkain namin. Pagkahatid nga pala niya ay uuwi na rin siya. Tapos ayun guys, nakalimutan ko na nga rin pala ito ibayad sa landlord namin. Kaya buti na lang talaga ay pumunta siya dito dahil nawala talaga sa isip ko. At ayun guys, bago nga pala ako umuwi ay napuno na rin yung computer shop namin. Kaya uuwi na ako para mag-upload.